Patuloy ang investigasyon sa pamamaslang sa radio anchor sa Cabanatuan City noong nakaraang linggo. At kaugnay niyan, may update ang aming kasamang si Emil Carion. Emil, magandang umaga sa iyo.
Magandang uh, umaga, Kapit Bisig na ipinahayag ang galit at lungkot ng mga Nueva Ecija journalists at iba pang mga supporters sa pagtitipon sa libing ng biktima si Julio Cesar Aquino Causo, limampu't isang taong gulang, naglaan ng isang milyong pisong pabuya sa makakapagturo sa utak ng krimen. Bumuo na ng task force para imbestigahan ang kaso. Kinundena ng mga mamamahayag sa Nueva Ecija ang pagpatay sa radio anchor na si Julio Cesar Causo. Mga media sa lumang Kapitolyo ng Cabanatuan City. Nag-alay rin sila ng kandila para sa biktima. Iginiit ng Cabanatuan City Mayor Jay Vergara na may-ari rin ng radio station na pinagtatrabaho ni Causo na politika ang nasa likod ng pagpatay pero wala siyang pinangalan ng suspect. Matatanda ang patay sa pamamaril ng lokal na broadcaster sa Cabanatuan City. Kinilala ang biktima si Julius Cauzon at radio anchor ng D W J J. Patuloy ang investigasyon sa pagpaslang kay Causo ayon kay P O two Fernando Kakayuri ng Cabanatuan Police. Nagtamo ng tatlong tama ng bala sa dibdib ang biktima matapos pagbabarilin ng isang lalaki na nakamotorsiklo. Naisugod pa sa Good Samaritan Hospital si Causo pero hindi na umabot pa ng buhay nitong Nobyembre otso, alas otso ng umaga. Ngayon kasalukuyan ay inaantabayanan ng pag-selebra ng misa dito sa isang uh, malaking simbahan ng Cabanatuan City para sa mga labi ni Causo. Yan ang pinakahuling ulat, Emil Carion, uh, para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat kasamang Emil Carion. Samantala, sarado Lunes ang Embahada ng Estados Unidos sa Roxas Boulevard sa Maynila. Ito'y dahil sa pag-obserba ng Veterans Day na isang holiday sa Amerika. Muli namang babalik ang regular na pagsaserbisyo ng embahada at ng mga affiliated office nito bukas, araw ng Martes, November thirteen. Ang Veterans Day ay taon-taong ipinagdiriwang sa Estados Unidos tuwing November eleven. Pero dahil tumapat ito ngayong taon sa araw ng linggo, inilipat ng U S government ang selebrasyon ng Lunes. Sa iba pang bali-, uh, balita, nakaalerto ang Embahada ng Pilipinas sa Myanmar kasunod ng magnitude six point eight na pagyanig sa bansa na ikinasawi ng labing tatlong katao at pagkasugat ng apatnapung iba pa. Ayon kay D F A spokesman Raul Hernandez, batay sa latest report ng Embahada sa Myanmar, wala pang naiulat na may Pinoy na nadamay sa kalamidad. Tiniyak din ni Hernandez na agad silang magbibigay ng sapat na tulong sakaling may Pinoy na nadamay sa lindol. Matapos ang malakas na pagyanig, nasundan pa ito ng magnitude five point eight na aftershock.